Yun, oh.
Napakaganda naman ng
Dalawa na yan. Eh, may naghahanda na naman tayo na pinag-anuhan dito. Tataba tayo dito. Ano to? Video lang to. Oh, ayan oh. Maghahanda na naman yan. Kainan na naman. Galing ng presentation mo, kagawad. Pang ano? Oo.
Sabadi ha!
<laughs> Ayos. Ito. Kay Boy Logro. Ah, tulingan. Lalaki yan. Oh. Sarap yan. Kanina sa pool, sa pool. Ngayon, ito naman, sa kusina naman eh. Pagtapos nito, lulublob para matunaw-tunawan na naman.
Siyempre.
Ayos. Sarap yan, kagawad eh.
Okay, ilalagay na natin sa ano yung ano, isda natin para magsasalang ulit tayo.
Ito, ano to?
Ay, yung kinamatisan niya. Ayun yung
Ay, itong mga the best. Ayop.
Ayan na.
Oh. Ayop lang ito, yung tulingan na may ano.
Ayun yung binili natin kanina na bagong huli.
Oo, Ayop.
Ano yan? Goldfish.
Goldfish. Yun yung nasa aquarium. Pinapaluto na ni ate.
Pinaluto na, ang hirap magpakain eh.
Oo.
Pero lumalaki eh. Kain ng kain.
Ayos. Oh, ayan pa, may natira pa. Oh. Lapit na yan, tibugan na naman mamaya, mga idol. Abang-abangan nyo na lang yan.
Okay.
Oo.
Perfectly, ano?
Oo.
Perfectly cooked.
Ayos.
Perfect.
Kombinasyon pala ang dalawa na to dito ah. Kailangan di mawawala lagi sa outing to.
Yun, oh.
Ang galing, ang galing ng kombinasyon eh.
May pasok ako.
Oo. Oh. Yung kombinasyon, kailangan kasama lagi sa outing to. Hindi tayo maano dito, malugi sa lasa ng mga pagkain na to. Oh. Ayan, mga idol.
Wala namin ng bigas. Si Idol, ayun pa, nagda-dart pa doon, oh. Ano yan? Malaro ng single yan?
Mamaya.
Oh.
Entry tayo.
Anong oras ba yon?
Alauna ng gabi.
Ah! <laughs> Ayan. Uy, ang dami palang alaga rito mga aso rin, no? Oh. Ay, wag niyo akong habulin, ha. Ah, bibili muna tayo ulit ng ano, mga idol. Tapos dito, yung mga ano dito, itong kanina, papaya. Papaya tsaka suha. May mga bunga. Suha, bunga. Bili muna tayo ng bitsin. Lakad-lakad tayo dito. Nautusan tayo uli. Yan. Sarap, sarap ng hangin dito. Sarap ng hangin. Kanina bigas binili natin, ngayon bitsin naman. Sarap. Parang nasa probinsya ka lang, oh. Namiss ko tuloy yung sa probinsya tayo. Ano po? Salamat po. Yan. Nakabili na tayo. Uy, umaambon na. Medyo bilis-bilisan na natin na. Parating na yata ang bagyo rito. <laughs> Maambon. <laughs> Ayan, mga idol, nakabili na tayo ng ano. Ang daming aso. Oh, dito na tayo. Oop. Yan, pa-practice yan. Idol, wala talagang bitsin.
Okay lang. Sarap.
Oh, magic sarap.
Okay.
Nagluluto yan.
Thank you, idol.
Oo.
Ayan. Ayan, toyo.